Hi guys, maayong hapon. Pagkatugnaw lang di sa among dapit guys. Nagwarning mi og frost karon gabi, uh, unyang kadlawon na. Muna guys nga ang nahitabo sa atong mga tanom guys, aton gibukutan og mga habol. So mao ni atong kalamansi da guys, daghan na ba gyud siyag bunga. So binukutay ta sa mga tanom kay tugnaw, mag-frost. Dayon guys, naa pa diyang mga kalamansi oh. Gikuan nako ang kalamansi guys kay mahal ba na pagpalit ay mamatay lang. Kaning uban akong tanom diri, mga nitubo ra man gud na. Kani kamunggay mobalik ra pud na pag ano, pag ting-init. So mao na atong kalamansi diha dayon. Kaning atong dinha guys, ako nang ako nang bukutan lang nako na siya og kuan. Kanang habol na koy sobra nga daghan man ko pang bukutay guys, kay daghan man kog mga tanom. Mao na nga kani dinhi ang sili oh. Pero kaning kuan guys, litos, dili na sila mga matay. Kuan sila sa tugnaw. Kanirang mga um kanang mga tanom nga pang uh, sanay kanang sa, sa init ba, kanang pang tropical jud. Nya kani dinhi guys, grabe oh, gibukutan jud, apil apil pa didto guys oh. Ngano man gud guys, kani ako ning gibukutan jud dira kay daghag bunga ang ampalaya, ang unsa pa to, patola. Daghan jud kay siyag bunga guys, dayon sayang kayo ba. Nya kung thirty-seven mi, okay ra yun, murag dili ra siya mo, di man siya na makamatay sa tanom, pero nagwarning man gud nga frost. Kaya naniguro na lang ko kay basin mamatay ang kuan, basin mamatay ba ang kuan kanang atong ah ampalaya og mga ah, patola, daghan sila bunga. So mao na guys, gi naday ko yung mga king size nga mga kanang bed cover bitaw. So tasakto gyud guys, naabot dito guys oh. Wag yan ako giputol na nga kamunggay kay daghan ng katay nga ampalaya. Pero ang atong sayote diha guys, kanang sayote diha wala na ko nagita kabiran. Ako lang ang kabiran kung nakoy sobra kay murag ang sayote ganahan siya tugnaw. Nya kana diha pud guys oh, ato nang kuanan, ato nang kabiran, kabiran nato na. Nya ang mga sili mo kung mamatay siya balik ra na. Nya ato kaning dinhi guys oh. Mga matay ni silang tanan kay pang tropical biya na. So okay ra, mobalik ra na siya pag ting-init na. Dayon guys, kaning kuan guys ay nanguha ko kanang kani oh, saluyot, daghan kay guys oh. Pag kuan nimo makuan din siya, mga hulog din ang mga sana mga liso. So daghan kay ni liso, daghan ni manurok next year. So man na guys nga nang hinay-hinay ta og kuan panghipos dinhi, magbukot ko, pangbukutan pa nako ni akong ubang tanom. Nara oh, tong sili daghan kay bunga. Kaya diha guys, kani mamatay na diha, diha ra ba tong halas nako nakit-an ay, pero iniinit man gud to. Mo na nga nigawas siguro siya nangitag pagkaon. Unya guys, Mao sab ni dinhi guys oh. Mm, mga inani nang nahitabo guys. Nambukot ako daan guys kay kung unya pa ko mangbukot guys mga alas singko tugnaw na kayo. Bisan nay adlaw pero tugnaw. Mao nahitabo kani katong atong orange niyo dayon. Naman pud tay mga katong persimmon. So mao na guys, binukutay. So mao na nahitabo sa atong mga tanom. Binukutay gyud guys. Tungod kay kung di na bukutan, sa bagay mamatay man gyud sila guys kay basta mag-frost mamatay gyud sila. Pero mo may sad nang kuan gyud ba kanang bubukutan sila. Proteksyonan bahala sila mamatay. Pero ang saging wala na nako sige bukutan kay mamatay man gihapon. So mao na guys, magtiwas pa ko og kanang pangtabon dinhi kay at least bahala na lang og pamasin guys ba. Pero nakasulay lay ko sa una nga nagbukot ko dinhi, wa gyapon namatay silang tanan. Sakit sa dughan guys kung daghan bitaw kag tanom niya namunga na. O sa bagay kanang ampalaya wala ko nagitanom. Akong gitanom diha katurang katong batong nanubo ra to, ang ampalaya na ko nagitanom pod. Katurang lufa. So mao na guys oh. Bukot-bukot sa mga tanom. So dinhi ta taman guys kay magtiwas ko og kanang tabon. Kay tugnaw na, na nami adlaw pero hangin man gud. So among silingan pod nang tabon sila pero dili man daghan silang tanom. Pero mamasin lang ta guys nga sana dili mag-frost. Pero kani atong kuan guys, kanang bayabas, di na ko na siya, di na ko na putdon. Putdon ako na siya kanang mag-winter na gyud para salipod sa tabang sa kuan ba, sa kalamansi. Nya kana dinha guys, kaning kamote mga matay na guys. Bisan pag ako lang tabunan, mga matay na muna, di na nako tabunan. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong suporta. Dinhi ra tataman. Bye bye.